I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na talaga ang nakakamiss sa performance together ng ating Belle at Donny sa ASAP Natin To, na kung saan ay linggo-linggo nga silang inaabangan ng maraming bablis dito. Pero alam naman natin na sobrang hectic talaga ng schedule ng ating Donny at Belle, kaya minsanan lang talaga sila makapag-guest sa ASAP. At ngayong linggo nga guys ay pakikiligin na naman tayo ng ating Belle Mariano dahil nga muling magpe-perform ito sa ASAP stage. Narito nga guys sa nasabing post.
Natin To! Take the lead with Robi, Edward, Belle, and your favorite ASAP Kapamilyas
Ayon pa nga sa caption ng ASAP Natin To, taking over the stage like a boss for the live Sunday concert party with ASAP Natin To. Ready to vibe with the epic ASAP Kapamilya. Let's make this Sunday lit with awesome performances. Alam naman natin na ito nga ang ating Belle Mariano at Donny Pangilinan ay grabe talaga mag-perform at todo bigay nga sila kapag nasa ASAP stage at kahit anong performance sa event nila nagagawa. Kaya naman sobrang happy na mga bablis na malaman na muli nga magpe-perform ito ang ating Belle sa ASAP Natin To. Lalong-lalo pa at nandyan nga si Kuya Robi Domingo na makakapagbigay talaga ng ayuda para sa ating mga bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod na araw pa.